Kabanata walo, Ang Pagbisita sa Paskwa. Ang kabanatang ito ay batay sa Lucas Kapitulo dos versikulo kuwarenta y uno hanggang singkwenta y uno. Sa mga Hudyo, ang ikalabindalawang taon ay ang paghahati sa pagitan ng pagkabata at kabataan. Sa pagtatapos ng taong ito, isang lalaking Hebreo ang tinawag na anak ng batas, at isa ring anak ng Diyos. Binigyan siya ng mga espesyal na pagkakataon para sa pagtuturo ng relihiyon, at inaasahang makilahok sa mga sagradong kapistahan at pagdiriwang. Ito ay alinsunod sa kaugaliang ito na si Jesus sa kanyang pagkabata ay nagsagawa ng Paskwa sa Jerusalem. Tulad ng lahat ng debotong Israelita, sina Jose at Maria ay umaakyat taon-taon upang dumalo sa Paskwa, at nang maabot ni Jesus ang kinakailangang edad, dinala nila siya. Mayroong tatlong taunang kapistahan, ang Paskwa, ang Pentecosts, at ang Pista ng mga Tabernakulo, kung saan ang lahat ng mga lalaki ng Israel ay inutusang humarap sa Panginoon sa Jerusalem. Sa mga kapistahan na ito, ang Paskwa ang pinakamaraming dinadaluhan. Marami ang naruroon mula sa lahat ng mga bansa kung saan nagkalat ang mga Hudyo. Mula sa bawat bahagi ng Palestine, ang mga mananamba ay dumating sa napakaraming bilang. Ang paglalakbay mula sa Galilea ay tumagal ng ilang araw, at ang mga manlalakbay ay nagkaisa sa malalaking grupo para sa pagsama at proteksyon. Ang mga babae at matatandang lalaki ay sumakay sa mga baka o asno sa matarik at mabatong kalsada. Ang mas malakas na mga lalaki at ang mga kabataan ay naglakbay sa paglalakad. Ang oras ng Paskwa ay tumutugma sa pagtatapos ng Marso o simula ng Abril, at ang buong lupain ay maliwanag sa mga bulaklak, at natutuwa sa awit ng mga ibon. Sa buong daan ay may mga lugar na hindi malilimutan sa kasaysayan ng Israel, at ikinwento ng mga ama at ina sa kanilang mga anak ang mga kababalaghan na ginawa ng Diyos para sa kanyang mga tao sa nakalipas na mga panahon. Nilinlang nila ang kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng awit at musika, at nang sa wakas ay nakita ang mga tore ng Jerusalem, ang bawat tinig ay sumama sa matagumpay na pilit, ang ating mga paa ay tatayo sa loob ng iyong mga pintuang daan, O Jerusalem. Kapayapaan nawa sa loob ng iyong mga pader, at kasaganaan sa loob ng iyong mga palasyo. Awit Kapitulo one twenty-two versikulo dos hanggang siyete. Ang pagdiriwang ng Paskwa ay nagsimula sa pagsilang ng bansang Hebreo. Sa huling gabi ng kanilang pagkaalipin sa Ehipto, nang walang lumitaw na tanda ng paglaya, inutusan sila ng Diyos na maghanda para sa agarang pagpapalaya. Binalaan niya si Faraon tungkol sa huling paghatol sa mga Ehipsyo, at inutusan niya ang mga Hebreo na tipunin ang kanilang mga pamilya sa loob ng kanilang sariling mga tirahan. Sa pagwiwisik sa mga poste ng pinto ng dugo ng pinatay na kordero, kakainin nila ang kordero, na inihaw, na may tinapay na walang lebadura at mapait na mga halamang gamot.
At ganito ninyo kakainin, sabi niya, na may bigkis ang inyong mga balakang, ang inyong mga panyapak ay nasa inyong mga paa, at ang inyong tungkod sa inyong kamay, at inyong kakainin ng madalian, ito ay Pasko ng Panginoon. Exodo Kapitulo dose versikulo onse. Sa hating gabi ang lahat ng panganay ng mga Ehipsyo ay pinatay. Nang magkagayoy nagsugo ang hari sa Israel, na nagsasabi, bumangon ka, at umalis ka sa gitna ng aking bayan, at humayo kayo, maglingkod sa Panginoon, gaya ng inyong sinabi. Exodo Kapitulo dose versikulo trenta y uno. Ang mga Hebreo ay lumabas mula sa Ehipto bilang isang malayang bansa. Iniutos ng Panginoon na taunang ipagdiwang ang Paskwa. Mangyayari, sabi niya, kapag sinabi sa inyo ng inyong mga anak, ano ang ibig ninyong sabihin sa paglilingkod na ito? Na inyong sasabihin, ito ang hain ng Pasko ng Panginoon, na dumaan sa mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto, nang kanyang saktan ang mga Egyptyo. Kaya mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon ang kwento ng kahangahangang pagliligtas na ito ay dapat ulitin. Ang Paskwa ay sinundan ng pitong araw na pista ng tinapay na walang lebadura. Sa ikalawang araw ng kapistahan, ang mga unang bunga ng ani ng taon, isang bigkis ng sebada, ay iniharap sa harap ng Panginoon. Ang lahat ng mga seremonya ng kapistahan ay mga uri ng gawain ni Kristo. Ang pagpapalaya ng Israel mula sa Ehipto ay isang bagay na aral ng pagtubos, na nilayo ng Paskwa na panatilihin sa alaala. Ang pinatay na tupa, ang tinapay na walang lebadura, ang bigkis ng mga unang bunga, ay kumakatawan sa tagapagligtas. Sa karamihan ng mga tao sa mga araw ni Kristo, ang pagdiriwang ng kapistahan na ito ay naging formalismo. Ngunit ano ang kahalagahan nito sa anak ng Diyos? Sa unang pagkakataon ay tumingin ang batang si Jesus sa templo. Nakita niya ang mga pari na may puting damit na nagsasagawa ng kanilang solemna na ministeryo. Nakita niya ang dagwang biktima sa ibabaw ng altar ng paghahain. Kasama ng mga mananamba siya ay yumukod sa panalangin, habang ang ulap ng insenso ay umakyat sa harap ng Diyos. Nasaksihan niya ang kahangahangang mga ritual ng paglilingkod sa Pasko. Araw-araw ay mas malinaw niyang nakita ang kanilang kahulugan. Bawat kilos ay tila nakatali sa kanyang sariling buhay. Ang mga bagong impulses ay nagising sa loob niya. Tahimik at hinihigop, tila pinag-aaralan niya ang isang malaking problema. Ang misteryo ng kanyang misyon ay nagbubukas sa tagapagligtas. Sa pagmumuni-muni ng mga tagpong ito, hindi siya nanatili sa tabi ng kanyang mga magulang. Hinangad niyang mapag-isa. Nang matapos ang mga paglilingkod ng Pasko, siya ay nagtagal pa rin sa mga looban ng templo, at nang ang mga mananamba ay umalis sa Jerusalem, siya ay naiwan.
Sa pagbisitang ito sa Jerusalem, nais ng mga magulang ni Jesus na dalhin siya na may kaugnayan sa mga dakilang guro sa Israel. Habang siya ay masunurin sa bawat partikular na salita ng Diyos, hindi siya umaayon sa mga ritual at paggamit ng mga rabinical. Inaasahan nina Jose at Maria na siya ay maakay sa paggalang sa mga natutuhang rabay, at bigyan ng higit na masigasig na pagsunod sa kanilang mga kinakailangan. Ngunit si Jesus sa templo ay tinuruan ng Diyos. Yaong natanggap niya, sinimulan niya kaagad na ibigay. Noong araw na iyon, ang isang apartment na konektado sa templo ay inilaan sa isang sagradong paaralan, ayon sa paraan ng mga paaralan ng mga propeta. Dito nagtipon ang mga nangungunang rabay kasama ang kanilang mga mag-aaral, at dito dumating ang batang si Jesus. Nakaupo ang kanyang sarili sa paanan ng libingan na ito, mga taong matalino, nakinig siya sa kanilang pagtuturo. Bilang isang naghahanap ng karunungan, tinanong niya ang mga gurong ito tungkol sa mga hula, at sa mga pangyayaring nagaganap noon na nagtuturo sa pagdating ng Mesiyas. Ipinakita ni Jesus ang kanyang sarili bilang isang nauuhaw sa kaalaman ng Diyos. Ang kanyang mga tanong ay nagpapahiwatig ng malalalim na katotohanan na matagal nang nakakubli, ngunit mahalaga sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Habang ipinapakita kung gaano makitid at mababaw ang karunungan ng mga pantas, bawat tanong ay naglalagay sa harap nila ng isang banal na aral, at naglagay ng katotohanan sa isang bagong aspeto. Ang mga rabay ay nagsalita tungkol sa kahangahangang kataasan na ay dudulot ng pagdating ng Mesiyas sa bansang Hudyo, ngunit iniharap ni Jesus ang propesya ni Isaias, at tinanong sila ng kahulugan ng mga banal na kasulatang iyon na tumutukoy sa pagdurusa at kamatayan ng Kordero ng Diyos. Ang mga doktor ay bumaling sa kanya na may mga tanong, at sila ay namangha sa kanyang mga sagot. Sa pagpapakumbaba ng isang bata, inulit niya ang mga salita ng banal na kasulatan, na nagbigay sa kanila ng lalim ng kahulugan na hindi naisip ng mga pantas. Kung susundin, ang mga linya ng katotohanan na kanyang itinuro ay maaaring gumawa ng isang reformasyon sa relihiyon noong panahon. Ang isang malalim na interes sa espiritual na mga bagay ay nagising sana, at noong sinimulan ni Jesus ang kanyang ministeryo, marami sana ang handa na tanggapin siya. Alam ng mga rabay na si Jesus ay hindi tinuruan sa kanilang mga paaralan, gayunman ang kanyang pagkaunawa sa mga propesya ay higit pa sa kanila. Sa maalalahanin nitong batang taga-Galilea na unawaan nila ang dakilang pangako. Ninais nilang makuha siya bilang isang estudyante, upang siya ay maging isang guro sa Israel. Nais nilang pangasiwaan ang kanyang edukasyon, pakiramdam na ang isang isip na napaka-orihinal ay dapat dalhin sa ilalim ng kanilang paghubog.
Ang mga salita ni Jesus ay nagpakilos sa kanilang mga puso na hindi pa kailanman naantig ng mga salita mula sa mga labi ng tao. Hinahangad ng Diyos na bigyan ng liwanag ang mga pinunong iyon sa Israel, at ginamit niya ang tanging paraan upang sila ay maabot. Sa kanilang pagmamalaki ay hahamak sana silang aminin na maaari silang makatanggap ng pagtuturo mula sa sinuman. Kung si Jesus ay nagpakita na nagsisikap na turuan sila, hindi nila nais na makinig. Ngunit sila ay nambobola sa kanilang sarili na sila ay nagtuturo sa kanya, o hindi bababa sa sinusubok ang kanyang kaalaman sa mga kasulatan. Ang kabataang kahinhinan at biyaya ni Jesus ay nag-alis ng kanilang mga pagtatangi. Walang kamalay-malay na ang kanilang mga isipan ay nabuksan sa salita ng Diyos, at ang banal na Espiritu ay nagsalita sa kanilang mga puso. Hindi nila maaaring hindi makita na ang kanilang pag-asa tungkol sa Mesiyas ay hindi sinang-ayunan ng hula, ngunit hindi nila tatalikuran ang mga teoryang nagpapuri sa kanilang ambisyon. Hindi nila aaminin na mali nilang naintindihan ang kasulatan na sinasabi nilang itinuturo nila. Mula sa isa't isa ay ipinasa ang pagtatanong, paano nagkaroon ng kaalaman ang kabataang ito, na hindi kailanman natuto. Ang liwanag ay nagniningning sa kadiliman, ngunit hindi ito inabot ng kadiliman. Juan Kapitulo uno versikulo singko, R V. Samantala sina Jose at Maria ay nasa matinding kaguluhan at pagkabalisa. Sa pag-alis nila sa Jerusalem ay nawala sa paningin nila si Jesus, at hindi nila alam na siya ay naiwan. Ang bansa noon ay makapal ang populasyon, at ang mga caravan mula sa Galilea ay napakalaki. Nagkaroon ng maraming kalituhan nang umalis sila sa lungsod. Sa daan ang kasiyahan sa paglalakbay kasama ang mga kaibigan at kakilala ay nakakuha ng kanilang pansin, at hindi nila napansin ang kanyang pagkawala hanggang sa sumapit ang gabi. Pagkatapos, habang huminto sila para magpahinga, namiss nila ang matulunging kamay ng kanilang anak. Sa pag-aakalang kasama nila siya, hindi sila nakadama ng pagkabalisa. Bata pa siya, lubos silang nagtiwala sa kanya, umaasa na kapag kinakailangan, handa siyang tulungan sila, inaabangan ang kanilang mga gusto gaya ng lagi niyang ginagawa. Ngunit ngayon ay napukaw ang kanilang mga takot. Hinanap nila siya sa buong grupo nila, ngunit walang kabuluhan. Nanginginig na naalala nila kung paano sinubukan ni Herodes na lipulin siya sa kanyang kamusmusan. Napuno ng maitim na pag-iisip ang kanilang mga puso. Mapait nilang siniraan ang kanilang sarili. Pagbalik sa Jerusalem, itinuloy nila ang kanilang paghahanap. Kinabukasan, habang nakikihalubilo sila sa mga mananamba sa templo, isang pamilyar na boses ang nakakuha ng kanilang atensyon.
Hindi sila maaaring magkamali, walang ibang tinig na katulad niya, napakaseryoso at masigasig, ngunit puno ng himig. Sa paaralan ng mga rabay nakita nila si Jesus. Kahit sila ay nagalak, hindi nila makalimutan ang kanilang kalungkutan at pagkabalisa. Nang muli siyang kasama nila, sinabi ng ina, sa mga salitang nagpapahiwatig ng pagsaway, "Anak, bakit mo kami ginawang ganito? Masdan, ang iyong ama at ako ay hinanap kita ng may dalamhati. Paano ninyo ako hinanap?" Sagot ni Jesus, "Hindi ba ninyo alam na dapat ako ay nasa gawain ng aking ama?" At dahil tila hindi nila naiintindihan ang kanyang mga salita, itinuro niya ang itaas. Sa kanyang mukha ay isang liwanag kung saan sila nagtaka. Ang pagka-Diyos ay kumikislap sa sangkatauhan. Nang matagpuan siya sa templo, nakinig sila sa kung ano ang dumadaan sa pagitan niya at ng mga rabay, at sila ay namangha sa kanyang mga tanong at sagot. Ang kanyang mga salita ay nagsimula ng isang tren ng pag-iisip na hindi malilimutan. At ang kanyang tanong sa kanila ay may aral. Hindi ba ninyo alam, sabi niya, na ako ay dapat na nasa gawain ng aking ama? Si Jesus ay nakikibahagi sa gawain na siya ay naparito sa mundo upang gawin, ngunit pinabayaan nina Jose at Maria ang kanila. Ipinakita sa kanila ng Diyos ang mataas na karangalan sa pagtatalaga sa kanila ng kanyang anak. Itinuro ng mga banal na anghel ang landas ni Jose upang mapangalagaan ang buhay ni Jesus. Ngunit sa isang buong araw ay nawala ang paningin nila sa kanya na hindi nila dapat kalimutan kahit sandali. At nang maibsan ang kanilang pagkabalisa, hindi nila sinira ang kanilang mga sarili, ngunit isinisisi sa kanya. Likas sa mga magulang ni Jesus na tingnan siya bilang kanilang sariling anak. Araw-araw siyang kasama nila, ang kanyang buhay sa maraming aspeto ay katulad ng ibang mga bata, at mahirap para sa kanila na matanto na siya ang anak ng Diyos. Nanganganib silang mabaigo sa pagpapahalaga sa pagpapalang ipinagkaloob sa kanila sa piling ng manunubos ng mundo. Ang kalungkutan ng kanilang paghihiwalay sa kanya, at ang malumanay na pagsaway na ipinarating ng kanyang mga salita, ay idinisenyo upang humanga sa kanila ang kabanalan ng kanilang pagtitiwala. Sa sagot sa kanyang ina, ipinakita ni Jesus sa unang pagkakataon na naunawaan niya ang kanyang kaugnayan sa Diyos. Bago ang kanyang kapanganakan ay sinabi ng anghel kay Maria, siya ay magiging dakila, at tatawaging anak ng kataas-taasan, at ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David, at siya ay maghahari sa sambahayan ni Jacob magpakailanman. Lucas Kapitulo uno versikulo trenta y dos, trenta y tres. Ang mga salitang ito ay pinag-isipan ni Maria sa kanyang puso, ngunit habang siya ay naniniwala na ang kanyang anak ay magiging Mesiyas ng Israel, hindi niya naunawaan ang kanyang misyon. Ngayon hindi niya naunawaan ang kanyang mga salita, ngunit alam niya na itinanggi niya ang pagkakamag-anak kay Joseph, at ipinahayag ang kanyang pagiging anak sa Diyos.
Hindi binaliwala ni Jesus ang kanyang kaugnayan sa kanyang mga magulang sa lupa. Mula sa Jerusalem ay umuwi siyang kasama nila, at tinulungan sila sa kanilang buhay ng pagpapagal. Itinago niya sa kanyang sariling puso ang hiwaga ng kanyang misyon, naghihintay na mapagpasakop sa takdang panahon para siya ay pumasok sa kanyang gawain. Sa loob ng labing walong taon pagkatapos niyang makilala na siya ang anak ng Diyos, kinilala niya ang tali na nagtali sa kanya sa tahanan sa Nazareth, at ginampanan ang mga tungkulin ng isang anak, kapatid, kaibigan, at mamamayan. Nang ang kanyang misyon ay nabuksan kay Jesus sa templo, siya ay umiwas sa pakikipag-ugnayan sa karamihan. Nais niyang bumalik mula sa Jerusalem sa katahimikan, kasama ng mga nakakaalam ng lihim ng kanyang buhay. Sa pamamagitan ng paglilingkod sa Pasko, sinisikap ng Diyos na tawagin ang kanyang mga tao mula sa kanilang makamundong mga alalahanin, at ipaalala sa kanila ang kanyang kamangha-manghang gawain sa kanilang pagliligtas mula sa Ehipto. Sa gawaing ito ay nais niyang makita nila ang isang pangako ng kaligtasan mula sa kasalanan. Kung paanong ang dugo ng pinatay na kordero ay sumilong sa mga tahanan ng Israel, gayon din ang dugo ni Kristo ay upang iligtas ang kanilang mga kaluluwa, ngunit sila ay maliligtas sa pamamagitan lamang ni Kristo kung paanong sa pamamagitan ng pananampalataya ay gagawin nilang sarili nila ang kanyang buhay. Nagkaroon lamang ng birtud sa simbolikong paglilingkod kung itinuro nito ang mga mananamba kay Kristo bilang kanilang personal na tagapagligtas. Ninais ng Diyos na sila ay maakay sa mapanalanging pag-aaral at pagninilay-nilay tungkol sa misyon ni Kristo. Ngunit sa paglisan ng maraming tao sa Jerusalem, ang pananabik sa paglalakbay at pakikipagtalik ay madalas na nakakuha ng kanilang pansin, at ang paglilingkod na kanilang nasaksihan ay nakalimutan. Ang tagapagligtas ay hindi naakit sa kanilang kasama. Habang si Jose at Maria ay dapat bumalik mula sa Jerusalem na nag-iisa kasama si Jesus, umaasa siya na ituro ang kanilang mga isipan sa mga hula ng nagdurusa na tagapagligtas. Sa Kalbaryo ay hinanggad niyang pagaanan ang dalamhati ng kanyang ina. Siya ang iniisip niya ngayon. Masasaksihan ni Maria ang kanyang huling paghihirap, at ninais ni Jesus na maunawaan niya ang kanyang misyon, upang siya ay mapalakas sa pagtitiis, kapag ang tibak ay tumagos sa kanyang kaluluwa. Kung paanong si Jesus ay nahiwalay sa kanya, at siya ay hinanap siya ng may dalamhati sa tatlong araw, kaya kapag siya ay dapat na alay para sa mga kasalanan ng sanlibutan, siya ay muling mawawala sa kanya sa loob ng tatlong araw. At nang siya ay lalabas mula sa libingan, ang kanyang kalungkutan ay muling magiging kagalakan. Ngunit gaano pa kahusay ang kaya niyang tiisin ang paghihirap ng kanyang kamatayan kung naunawaan niya ang kasulatan kung saan sinisikap niyang ibaling ngayon ang kanyang mga iniisip.
Kung itinuon nina Jose at Maria ang kanilang pag-iisip sa Diyos sa pamamagitan ng pagninilay-nilay at panalangin, napagtanto sana nila ang kabanalan ng kanilang pagtitiwala, at hindi mawawala ang paningin kay Jesus. Sa isang araw na kapabayaan na wala ang tagapagligtas, ngunit kinailangan sila ng tatlong araw ng sabik na paghahanap upang mahanap siya. Kaya sa amin, sa pamamagitan ng walang kabuluhang pananalita, pagsasalita ng masama, o kapabayaan sa panalangin, maaari tayong mawala sa isang araw sa presensya ng tagapagligtas, at maaaring tumagal ng maraming araw ng malungkot na paghahanap upang mahanap siya, at mabawi ang kapayapaang nawala sa atin. Sa ating pakikisalamuha sa isa't isa, dapat tayong mag-ingat na baka makalimutan natin si Jesus, at mawalan ng pag-iisip na siya ay wala sa atin. Kapag tayo ay naging abala sa mga makamundong bagay upang hindi natin siya isipin na kung saan nakasentro ang ating pag-asa sa buhay na walang hanggan, inihiwalay natin ang ating sarili kay Jesus at sa mga anghel sa langit. Ang mga banal na nilalang na ito ay hindi maaaring manatili kung saan ang presensya ng tagapagligtas ay hindi ninanais, at ang kanyang kawalan ay hindi minarkahan. Ito ang dahilan kung bakit ang panghihina ng loob ay madalas na umiiral sa mga nag-aangking tagasunod ni Kristo. Marami ang dumadalo sa mga relihiyosong serbisyo, at nare-refresh at naaaliw ng salita ng Diyos, ngunit sa pamamagitan ng kapabayaan ng pagninilay-nilay, pagbabantay, at panalangin, nawala sa kanila ang pagpapala, at nasumpungan ang kanilang sarili na higit na naghihirap kaysa bago nila ito natanggap. Kadalasan ay nadarama nila na halos hindi sila pinakitunguhan ng Diyos. Hindi nila nakikita na sila ang may kasalanan. Sa pamamagitan ng paghihiwalay sa kanilang sarili kay Jesus, isinara nila ang liwanag ng kanyang presensya. Makabubuting gumugol tayo ng isang oras na pinag-isipan bawat araw sa pagmumuni-muni sa buhay ni Kristo. Dapat nating dalhin ito sa punto sa punto, at hayaang maunawaan ng imahinasyon ang bawat eksena, lalo na ang mga pagsasara. Habang pinag-iisipan natin ang kanyang dakilang sakripisyo para sa atin, ang ating pagtitiwala sa Kanya ay magiging mas matatag, ang ating pag-ibig ay bubuhayin, at tayo ay magiging mas malalim sa Kanyang espiritu. Kung tayo ay maliligtas sa wakas, dapat nating matutunan ang aral ng pagsisisi at kahihiyan sa paanan ng krus. Sa pagsasama-sama natin, maaaring maging pagpapala tayo sa isa't isa. Kung tayo ay kay Kristo, ang ating pinakamatamis na pag-iisip ay tungkol sa Kanya. Gustong-gusto nating pag-usapan siya, at kapag sinasabi natin sa isa't isa ang kanyang pagmamahal, ang ating mga puso ay lalambutan ng mga banal na impluwensya. Sa pagmamasid sa kagandahan ng kanyang pagkatao, tayo ay mababago sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian. Ikalawang Korinto Kapitulo tres versikulo labing-walo.
Dito nagtatapos ang Kabanata walo. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab T V. Maraming salamat po.